What's up, guys? So para sa mga nagtatanong kung nasa na ba yung mga hotdog ko, well guys, paubos na sila. Madami sa inyo ang nagre-request ng mga iba't ibang luto ng hotdog. Pero sa ngayon, unahin ko muna itong mga katrabaho ko ha, kasi nag-request sila sa akin, magluto daw ako ng hotsilog. Kasi sobrang dami ko daw hotdog. Huwag kayo mag-alala, isusunod ko yung sisig. Masarap kaya yun? Aminin nyo, panalo yung last recipe natin. Hotdog with pork and beans. Tinamad version. Ikaw ba, na-try mo na yon? Try mo na. Ang sarap, promise. Oh ha, ang sosyal ng itlog natin, bilog na bilog.
Dahil sa BINI, nagtinda ako ng hotdog. Hotsilog available na, guys. Ano kaya mo, mantika? Damihan ko pa. What's up, Blooms? What's up, Tom Blooms? Guys, magluluto tayo ng fried rice para sa ating hotsilog. Sobrang dami ng order. <laughs> Hindi guys, may mga order na ng mga katrabaho since nila. Kasi daw sobrang dami ko daw hotdog, kaya magtinda daw ako ng hotsilog. Kaya ito na, para sa request nila, hotsilog available na. Bawang sangkatutak. Sakto na yung bawang. Ayan. Ayan. Oh? Fried rice, yan. Na hindi tinipid sa bawang. Kulang pa daw. Dagdagan pa natin to. Ayan. Kailangan mag-brown yung bawang natin para mas masarap. Brown na yung bawang natin. Ilalagay na natin yung kanin lamig. Uy! Oo, crispy crispy yung bawang. Hindi pumunta ba dapat? Alam niyo ba guys kung bakit mahal ang fried rice? Kasi kahit sabihin natin kanin lang yan, mahirap kasi lutuin ng fried rice. Mahirap kasi i-achieve ang fried rice. Pero may sikreto kasi yan eh. Alam niyo ba kung saan? Nasa bigas yan. Sa mga hindi nakakaalam, nagtitinda po ako ng bigas. Matagal lutuin ang fried rice. Dahil matagal lutuin, ang presyo ng ating hotsilog ay 1,000 isang tub. <laughs> Joke lang. Anong kamahal? Mas mahal pa sa photocard ng BINI. Kaya lang, huwag niyo i-request yung ganun-ganun ha. Hindi ako marunong nun. Baka matapon lahat ng ano. Tingnan natin kung tama na yung lasa. Lasang kanin. Masarap na. Okay na to.
Alam niyo ba guys, lima lang naman talaga ang umorder ng hotsilog ko. Kaya lang naisip ko, maiinggit yung iba pag nakita nila. Kaya dodoblehin ko para makabili din sila. O, diba? Strategy yun.
Paano ko ilalagay ngayon yung hotdog?
First time ko tong magtitinda ng hotsilog sa opisina. <laughs> Malamang aasarin na naman ako ng mga katrabaho ko. Bakit daw mahal na mahal ko yung BINI? Di kasi nila alam eh, no? Tunay na blooms lang naman ang makaka-relate, di ba? Yun, no? Ready na yung mga hotsilog natin. Di na ako masyado nakapag-video sa opisina at hindi din ako nakasabay ng lunch nila. Pero ubos yung hotsilog natin.
Hindi mo sinabi sa akin.
May mga naghanap pa nga eh at may hindi pa ako nabigyan.
Shoutout nga pala sa mga supervisors na bumili ng hotsilog natin.
At sa operations manager kong kahit inaasar akong BINI ako, <laughs> ay bumili.
Shoutout sa mga customer. Sa'yo.